Shout out sa ating lahat mga kaibigan, mga kapatid, mga ka-supporters. At ngayon ay uh, uh, may papakita po ako sa inyo ang aking uh, special na ginawang uh, uh, pang uh, koleksyon ng aming mga shooter. Dahil uh, talagang nag-isip ako kung paano ko gawin ito. At uh, sa pamamagitan po ng mga empty shell. Ayan, ang aking ginamit ngayon ay uh, empty shell ng two two three. Ayan, M sixteen. So, uh, hindi ko na ipakita ang paggawa, pero sa susunod, ipapakita ko po sa inyo. Ito po ang aking uh, ginawa. Oh. Uh, actually, oh, nag-ano ako, uh, pinapolish ko po siya. Pero ipakita ko na sa inyo. Ito po ang yun, oh. Ayan, so ginamitan ko po siya ng uh, ayan, Copper Shine Shampoo. Ayan. So, ayan po ang aking uh, ginawa, oh. Dati, ang ginawa ko rito, ipandikit lang. May tiban ang gamit ko. At uh, nakita ng boss ko, napakaganda. Kaya binilhan niya po ako ng uh, uh, soldering iron. Kaya ngayon, nakasolda na po yan. Medyo matibay na po yan. Unlike uh, nung una kong ginawa, kunting uh, pagkakamali ng hawak ay biak. Kasi nga, ang uh, aking uh, sinampo lang ay Mighty Bond. So ngayon, ito ay talagang uh, ano to, kahit na gagawin mo pa. Ito nga pala yung nakagat ng pusa, oh. Kinagat po ako ng pusa. Ang ginawa ko, nilagyan ko ng, uh, ng bawang. Kaya nasunog. <laughs> Ayan. Pero yung pusa po ay naka, ano, naka-injection po yan. So yan po ang aking gawa. Sana nagustuhan nyo. Sa susunod, ipapakita ko kung papaano, uh, papaano ko ginawa ito. Ayan nga po pala si Junsahay Bert ang nagsasabing, God bless us all.